Ito na po yung bagyong Daluyong.
Pag yung daluyong tama.
Pag yan ay daluyong, may daluyong.
Yan ang ayon. Hangin niya. Hindi ka pumunta sa itaas, pag hindi kilipad.
Daluyong storm surge yun.
Hindi yan alam eh.
Eh, panuntok na tayo eh. Yun naman ang gusto ko eh.
Nagpaano ko na?
Na,
Pag may buhawi dyan at mga
magaling pa ang bagyo, may nagmamahal. Sa akin, wala na.
Wala na.
mga
Magaling pa ang bagyo, may nagmamahal. Sa akin, wala na. Sa akin, wala na.
Wala na. Nyang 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 nyang. Ay na po, bagyo, bumabayo na. Binabayo na, Bernabe. Ayan o, si Rolly, binabayo na. Binabayo na Pilipinas. Yung kay Bernabe, binabayo ng iba. Yung kay Bernabe, binabayo ng iba.
Utas!
Nyang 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 nyang. Yung kay Bernabe, binabayo ng iba.
Utas! Ay! Binabay ng iba. Ba't ang, lo- ba't ang lungkot mo?
Nasayo na yung ano eh, yung puno ng ano eh, niyog eh.